That is true. Dapat very much equipped ang ating L G U kasi sila yung nasa ground eh, 'di ba?
Opo.
So dapat sila yung unang tatakbo. Whether it is relief operation, whether it is clearing operation, I honestly believe na dapat L G U muna yan, no?
Opo, opo.
Ah, maalala mo, Kuya Ron, nung panahon ni Mayor Bitrics, ha, whether lindol, whether typhoon, <laughs> ay sa munisipyo natutulog ang asawa ko, talagang hindi siya bumibitaw hanggat hindi nakakaraos sa kalamidad ang ating bayan, no?
<laughs> Yun ang magaling.
It is really very important na well-equipped. Although we understand na very challenging din naman po ang sitwasyon ng L G U kasi we have the perennial problem on the limitation of finances and resources ng L G U. Kaya, if you remember, Kuya Ron, nung bagong assume ang asawa ko, two thousand sixteen, and he found out na walang heavy equipment ang L G U.
Opo.
The, one of the first things that he did ay mag-acquire for the L G U ng heavy equipments.
Yun.
The purpose kasi nga, eh, itong mga ganito, especially for Mabini, masyado siyang landslide prone, the Mabini Circumferential Road, dahil puros nasa paa nga ito ng bundok.
Opo. Mhm.
And it is very important na pagkakatapos ng kalamidad ay mabilis nating nagagawang clear and passable lahat ng access roads patungo sa ating bayan. First and foremost, ito yung nakita kong problema about Talisay, Laurel, and Agoncillo, no?
Mm.
Kasi naalala mo, naging bisita natin si Miss Heart Evangelista, ang aking ninang.
Opo.
<laughs> Si Ninang Ganda, no?
<laughs> Hmm.
<laughs> Sa mga nagtataka po, bakit Ninang ang tawag ko kay Heart?
Hmm. <chuckles>
Sapagkat two thousand five, ikinasal po si Bea at si John Lloyd sa Tagaytay City. Ninong po si Chiz Escudero. At since asawa po ni, ni Senator Chiz ngayon si Heart, aba, hindi ibig sabihin ninang ko si Heart.
Talaga 'no?
<laughs>
<laughs>
Ninang.
So, so ang, ang kwento sa atin po ng ating Senate Spouses Foundation Incorporated President in the person of, uh, uh, Miss Heart Evangelista ay yung mga relief goods hindi nila talaga nadala doon sa mga typhoon victims kasi
<laughs> Po.
Hindi mapasok, yun nga po, hindi mapasok.
hindi pa passable. Oo. So the, the, the situation that I am seeing, Kuya Ron, how, how will you bring all the relief responses kung hindi passable ang daan? So I think ang, ang pinaka-immediate response mo talaga dyan, ano eh, is the clearing operation para makadaloy, makadaloy lahat ng mga tulong na dadalhin mula sa iba't ibang ahensya, no?
Yun nga po. Clearing operation, opo.
Well, of course, prior to clearing, syempre nandiyan dyan yung rescue operation natin. Yan ay M D R R M C din. Kaya number one tanong, equipped ba sila? Trained ba sila? Do they have the necessary equipment?